Ang mga hamon sa pagkabansa ng Pangkapuluang Timog Silangang Asya matapos ang Bandung Conference. Sa panahon ng pakikipagsapalaran at pagpupunyagi ay natamo rin ng mga bansa sa Pangkapuluang Timog Silangang Asya ang ganap na kasarinlan. Ang inaasam na kasarinlan ng mga bansang ito ay kanilang nakamit sa pagitan ng taong 1945 hanggang 1957. Sa pagtatamo ng kasarinlan ay naharap naman ang mga bansa sa mga hamon ng kanilang pagkabansa. Ang mga hamon sa pagkabansa ng Indonesia. Ang sistemang guided democracy ay nilikha ni dating Pangulong Sukarno sa hangarin na maitaguyod ang kapayapaan sa bansa. Naniniwala si Sukarno na ang sistemang parlamentaryo na ipinatupad ng mga British ay hindi epektibo para sa bansa, bunsod ng hindi pagkakaisa noong mga panahong iyon. Sa halip ay pinasimula ni Sukarno ang tradisyonal na village system ng pakikipag-ugnayan at pagkakasunduan sa gabay ng mga village elders o nakakatanda na pangkalahatan namang ginagabayan ng Pangulo. Ang pangunahing tampok sa sistemang ito ay pagtutulungan. Kasama sa kaayusang ito ang pambansang konseho at lehislatura ng bansa. Kalaunan ay dineklara ni Sukarno ang batas militar at ibinalik ang pamahalaan sa pamumuno ng Pangulo. Bagamat naging popular sa mga mamamayan, si Sukarno ay hindi naman naibigan ng iba't ibang pangkat ng mga elitistang militar at politiko. Ito ay naging sanhi ng sunod-sunod na rebelyon at tangkang coup sa pamahalaan. At sa pagkakataong ito ay inagaw ni Suharto ang kapangyarihan ng pamahalaan kay Sukarno. Naitalaga si Suharto bilang pansamantalang Pangulo ng Indonesia noong 1967 at nahalal naman na Pangulo ng sumunod na taon. At bilang Pangulo ng Indonesia ay ginamit ni Suharto ang katawagang New Order sa kanyang rehimen upang maipakita ang pagkakaiba ng kanyang pamumuno sa pamumuno ni Sukarno. Hinangad ng pamahalaang Suharto ang pagtatamo at pagtatatag ng maayos na kalagayang politikal, paglilinang ng ekonomiya, at pagpapahina sa kapangyarihan ng partidong oposisyon sa pamahalaan. Sa katotohanan, ang rehimeng ito ay inihanda bilang pamahalaang militar. Sa panahon ni Suharto ay marami sa mga Indones ang naiangat naman sa kahirapan, bunsod ng pagpasok ng bilyong dolyar sa bansa mula sa mga mamumuhunang dayuhan. Humina ang kanyang pamahalaan nang subukin ni Megawati Sukarno Putri, anak ni Sukarno at pinuno ng isang partidong politikal sa bansa, na magsagawa ng isang protesta. Ang pangyayaring ito ang nagpasimula ng malawakang protesta sa kanyang panunungkulan bunsod ng akusasyong malawakang korupsyon at paniniil.
Matapos ang ilang taon ay nabuo ang ilang pangkat ng militar at sibilyan laban kay Suharto at pwersahan itong pinagbitiw sa kanyang pwesto noong 1998 Indonesian Revolution. Ang panahong ito ang kinikilalang panahon ng reformasyon sa Indonesia sa kasaysayang kontemporaryo, na nagsimula matapos magbitiw ni Suharto bilang Pangulong Otoritarya noong 1998. Inilalarawan ng panahong ito ang higit na mapayapang kalagayang pampolitikal at panlipunan sa bansa. Isinulong sa panahong ito ang pagpapatatag ng demokrasya, pamamahalang sibilyan at kalayaan sa pagpapahayag sa media. Sa pagitan ng halalang naganap sa bansa mula 1998 hanggang 2004, ang bansa ay nagkaroon ng apat na pangulo na hindi nagtapos ng kanilang termino. Sa ilalim ng pamumuno ni Megawati, ang mga rehiyong etniko ng Timor-Leste, Aceh at Irian Jaya na hindi mapakali ay nabigyan ng pansin. Ang Timor-Leste ay napagkalooban ng ganap na kasarinlan noong May 20, 2002 at ang Aceh at Irian Jaya ay parehong napagkalooban naman ng otonomiya. Ang Irian Jaya ay naging Papua noong 2002 at nahati naman sa Papua at West Papua noong 2003. Sinubukan din ni Megawati na mangalap ng mga bansang maaaring mamuhunan sa Indonesia, ngunit ang kanyang pamahalaan ay tuluyang bumagsak bunsod ng matinding suliraning pang-ekonomiya at kaguluhang dala ng mga separatist at korupsyon. Noong 2004 ay nanalo sa halalan si Yudhoyono. Sa kabila ng mga sakunang dumaan sa kanyang pamumuno, ang Indonesia ng mga panahong ito ay naging mapayapa at maunlad. Ang pag-unlad ng ekonomiya ng bansa ay ibinunsod ng pag-angat ng populasyong middle class sa bansa. Ang pagkonsumo ng pangkat na ito ay nakasuporta sa ekonomiya ng bansa sa mahabang panahon hanggang noong pandemya. Ang Indonesia sa ilalim ng pamumuno ni Suharto. Si Suharto ang Pangulo ng Indonesia mula 1967 matapos ang kaguluhang politikal sa bansa hanggang 1998. Masasalamin sa kanyang termino ang pamumunong otoritarian ng may suporta ng militar. Sa ilalim ng kanyang pamumuno ay naranasan sa Indonesia ang matatag na pamahalaan at pagsulong ng ekonomiya. Sinimulan niya ang pagbabago sa ekonomiya sa pamamagitan ng pagsasakatuparan ng iba't ibang alituntunin tulad ng paghimok sa mga dayuhan na mamuhunan sa bansa. Pinagsikapan din ng kanyang pamahalaan ang pagsusulong ng industriya at paglilinang ng infrastruktura.
Ang mga pagpupursiging ito ay nagbunga ng makabuluhang pagpapalawak ng ekonomiya, partikular na sa sektor ng langis, yamang likas, pagmamanupaktura at agrikultura. Binigyang pansin din ni Suharto ang pagpapatatag ng pamahalaan sa pamamagitan ng mahigpit na pagkontrol sa mga partidong politikal, media at samahang panlipunan. Ang hindi pagsang-ayon ng anumang pangkat mula sa oposisyon ay kaagad na pinipigilan ng militar at intelihensya ng pamahalaan. Sa kabila ng pagsulong ng ekonomiya ng bansa, nangamba ang mga mamamayan sa talamak na korupsyon at cronyism sa ilalim ng rehimeng Suharto. Si Suharto pati na ang kanyang pamilya ay naakusahan na nagkamal ng salapi mula sa mga negosyo para sa kanilang kapakinabangan. At bunga nito ay lumaganap ang kawalang kasiyahan ng mga Indones. Noong 1998 ay tinamaan ang bansa ng malalang krisis pang-ekonomiya na naging sanhi ng malawakang protesta at panawagan para sa pagbabago ng politika. Mahalaga ang pagsisimula ng prosesong demokratisasyon sa Indonesia dahil ito ang nagtakda sa pagtatapos ng pamahalaang otoritarian sa bansa na tumagal na mahigit 3 dekada. Ang unang halalang demokratiko sa Indonesia ay naganap noong June 7, 1999. Sa halalang ito, ang mga mamamayang Indones ay naghalal ng mga lehislaturang pambansa, panrehiyonal at panlokal. Ito ay niluhakan ng mga partidong Golkar ni Suharto at Indonesian Democratic Party of Struggle na kinilalang pinakamalaking partido na pinamunuan ni Megawati Sukarno Putri. Walang partidong nakakuha ng mayoryang posisyon sa parlamento, kung kaya't binuo ang koalisyon ng mga partido sa pamahalaan. Noong October 1999, ang Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia o MPRRI, ang lehislatura ng Indonesia, ay nagpulong upang maghalal ng Pangulo. Sa sesyong ito ay nahalal bilang Pangulo si Abdurrahman Wahid bilang ikaapat na Pangulo ng bansa. Ang mga hamong kinaharap ng bansang Malaysia. Ang May 13, 1969 riot ay isang marahas na pangyayari na naganap sa Kuala Lumpur, ang kabisera ng Malaysia. Ito ay naganap matapos manalo sa halalan ang partidong oposisyon sa bansa laban sa namamahalang Alliance Party. Ang riot na ito ay ibinunsod ng hindi balanseng distribusyon ng yaman sa bansa sa pagitan ng mga katutubong Malay at hindi Malay.
Sa riot na ito ay tinatayang may higit sa 600 ang namatay na ang karamihan ay mula sa pangkat etnikong Chinese. At dahil dito ay idineklara ng Yang di-Pertuan o Hari ang state of emergency na nagsuspinde sa parlamento. Matapos nito ay itinatag ang National Operations Council bilang tagapangasiwa ng pansamantalang pamahalaan mula 1969 hanggang 1971. Sa pagkakataong ito ay puwersahang bumaba sa kanyang pwesto bilang punong ministro ng bansa si Tunku Abdul Rahman at ipinasa ang pangangasiwa ng pamahalaan kay Tun Abdul Razak ng Alliance Party na pinamumunuan ng United Malays National Organization. Ang pagtatagumpay na ito ng UMNO ay nakitaan din ng pagtatagumpay ng interes ng pangkat etnikong Malay at banta naman sa karapatan ng mga pangkat etnikong Chinese at Indian sa bansa. Ang Malaysia sa ilalim ng United Malays National Organization. Ang regime persistence ay tumutukoy sa kakayahan ng isang partidong politikal na mapanatili ang kanilang pamamahala sa loob ng maraming taon. Ang Barisan Nasional ng Malaysia ay isang patunay nito. Ito ay sa dahilang namuno sa bansa ang partido mula sa pagkakatatag nito noong 1973 hanggang 2018. Ngunit bakit nga ba nanatiling matatag ang Barisan Nasional sa politikang Malaysian? Ito ay dahil sa sinusunod sa Malaysia ang tinatawag na sistemang party dominance o pangingibabaw ng isang partido. Ibig sabihin, nakatutok lamang sa isang partido ang pamamahala sa halip na sa marami pang partido. At mahalaga rin ang impluwensya ng mga etno-relihiyosong pangkat. Gamit ng partido ang estratehiyang pag-apila sa mga pangkat, higit sa lahat sa mga Malay na nakahihigit ang dami sa populasyon ng bansa. At ipinagmamalaki ng partidong ito ang tala ng kanilang mga nagawa sa pagpapasulong ng ekonomiya na naging kasiyasiya naman sa mga mamamayan. Sa pagdaan ng panahon ay pinangambahan ng partido ang pagbabago sa kalagayan ng lipunan at politika sa bansa. Ito ay naging banta sa tradisyonal na paraan ng pamamahala ng rehimen. Ang paglipat ng mga mamamayan, lalo na ang mga kabataan sa mga pook urban, kamalayang pampulitikal at paglakas ng aktibismo ng kabataan ay ikinakaba ng partido. Ito ay sinabayan pa ng umuunlad na pagkakaisa sa partido ng oposisyon. Sa huli ay naungkat ang malawakang korupsyon at katiwalian sa pamahalaan nang lumabas ang iskandalong may kinalaman sa One Malaysia Development Berhad noong 2015. Ito ay ikinagalit at ipinagduda ng publiko sa pamahalaan.
At noong halalan ng 2018, ang UMNO ay natalo sa koalisyong oposisyon na Pakatan Harapan sa pamumuno ni Mahathir Mohamad. At matapos ang eleksyon noong May 2018 ay sinimulan ng mga Malay ang unang pagbabagong rehimeng pampolitikal. At sa pagkakataong ito, si Mahathir Mohamad ng Pakatan Harapan o Partidong Alliance of Hope ang punong ministro ng bansa. Ang ilan sa hamon na binigyang pokus ng pamahalaan upang masimulan ang pagbabagong politikal ay ang Malay Agenda o Bumiputra Policy, ang 1963 Malaysia Agreement, Political Islam, at malinaw na talatakdaan para sa transisyon ng kapangyarihan. Bilang tugon sa racial riot noong May 1969 ay idineklara ng pamahalaan sa pamamagitan ng National Economic Policy ang pambansang pagkakaisa. Ang National Economic Policy ay nagtalaga ng dalawang pangunahing layunin. Una ay ang labanan at tapusin ang kahirapan sa bansa nang walang inaalintanang lahi at pagpapaunlad ng kalagayan ng lipunan upang maiwasan at tuluyang mapaalis ang kaisipang pagkakaiba ng lahi sa larangan ng ekonomiya. Sa pamamagitan ng planong ito ay hangad ng pamahalaan na mapagkalooban ang higit na maraming populasyon ng mga Malay ng 30% ng lahat ng pangkalahatang kita ng bansa sa ekonomiya. Ang mga hamong kinaharap ng bansang Singapore. Noong May 1959 ay naganap ang halalan sa Singapore para sa bagong lehislatura ng bansa. Sa pagkakataong ito ay nanalo sa halalan ang People's Action Party o PAP. Ang PAP ang pinakadominanteng partido sa Singapore na patuloy na naihahalal mula pa noong 1959. Si Lee Kuan Yew na puno ng partido ang naging unang punong ministro ng bansa. At sa ilalim ng kanyang pamumuno ay hinarap ng PAP ang sumusunod na mga hamon. Ang pagtatagumpay ng PAP ay nakabalisa sa mga dayuhan at lokal na leader ng mga negosyante. Bagamat mula sa moderate na pangkat na partido, marami sa mga miyembro nito ang kilalang mga komunista. At dahil dito, ang karamihan ng mga negosyante sa bansa ay lumipat sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sa kabila ng mga pangyayaring ito ay sinimulan ng pamahalaan ng PAP ang masiglang programa upang masolusyonan ang mga suliranin pang-ekonomiya at panlipunan ng bansa. Hinimok ng pamunuan ng PAP ang mga dayuhan at lokal na mamumuhunan sa bansa gamit ang matitibay na paraan gaya ng pagkakaloob ng magaang na buwis at tax holidays sa mga negosyante ng bagong estadong industrial sa Jurong. Ang sistemang edukasyon ay iniayon sa pagpoproduce ng pangkat ng manggagawang kakailanganin ng mga taga-empleyo.
Itinatag ang mga paaralang teknikal at bokasyonal at ginamit ang Ingles sa halip na wikang Chinese bilang medium ng pagtuturo. Ang matagal nang suliranin sa pagkabagabag ng mga manggagawa ay sinugpo sa pamamagitan ng pagsama nito sa organisasyon ng National Trades Union Congress na kaakibat ng pamahalaan. Inilunsad din ang pagpopondo sa programang pabahay sa tulong ng Housing and Development Board. Nakapagpatayo ang PAP ng 5,000 high-rise ngunit murang mga apartment sa unang 2 taon ng operasyon nito. At higit sa lahat ay binigyang diin ng PAP ang pagpapahalaga sa meritocracy na nagbibigay halaga sa kwalipikasyon, kakayahan at propesyonalismo ng mga kawani ng pamahalaan. Sa kabila ng pagtatagumpay ng kanilang pamamahala sa Singapore, naniniwala ang mga leader ng PAP na ang kinabukasan ng Singapore ay nakasalalay pa rin sa bansang Malaysia. Ramdam nila na hindi nila kayang humiwalay sa Malaysia at ikinampanya ang pagbabalik ng Singapore sa Malaysia na hindi naman sinang-ayunan ng maraming makakomunistang PAP. Ang usaping ito ay nauwi sa pangambang maaaring pagtangkang pag-agaw sa pamahalaan ni Lee. Bilang tugon ay tumawag si Lee ng isang referendum. Sa referendum ay nanalo ang oposisyon na ang Singapore ay maaaring sumama sa Malaysia sa kondisyong pagkakalooban nito ng otonomiya. Ang Singapore ay sumama sa Malaysia noong September 16, 1963. Ngunit noong August 9, 1965 ay muling umalis sa federasyon ang Singapore at naging isang malayang bansa. Ang pagsasarili ng Singapore ay bunsod ng malalim na alitan sa politika sa pagitan ng PAP at UMNO na naging sanhi ng etnikong riot noong 1969 sa Malaysia. Sa kasalukuyan, ang Singapore ay kilala bilang isa sa pinakamayamang bansa sa daigdig. Ito ay bunsod ng mga alituntuning pang-ekonomiya ng bansa. Ang mga hamong kinaharap ng bansang Brunei. Kaiba ang sitwasyon sa Brunei na natatanging monarkiya sa Timog Silangang Asya at isa sa 7 diktadurang monarkiya sa buong daigdig. Ang Brunei ay pinupuri bilang pinakamatatag na monarkiya sa daigdig. Si Hassanal Bolkiah Ibni Omar Ali Saifuddien III ang ika-29 na sultan ng Brunei at ang Yang di-Pertua ng bansa simula pa noong 1967. Siya rin ang punong ministro mula nang matamo nito ang kalayaan mula sa United Kingdom noong 1984.
Bilang sultan, hawak ni Hassanal Bolkiah ang otoridad sa pamahalaan, lehislatura at hudikatura. Kontrolado niya ang lahat ng pangunahing aspekto na may kinalaman sa pamahalaan, kasama ang paggawa ng patakaran, mga designasyon at pagtatalaga ng kawani, pati na ang pagpapasya ng anumang bagay. Sa ilalim ng pamumuno ni Sultan Hassanal Bolkiah, patuloy na naging matatag ang kalagayang politikal sa bansa. Patuloy ring napapanatili ang kapangyarihan ng monarkiya kasabay ng tradisyonal na pamamahala at pangangalaga ng mga mamamayan. Marahil ito ay bunsod ng pagtuon ng sultan sa pagkakaloob ng maayos na programa para sa kapakanan ng lipunan, tulad ng edukasyon, programang pangkalusugan at iba pang pangunahing serbisyo na may subsidiya ng pamahalaan. Matatagpuan sa Brunei ang isa sa mga pinakamataas na antas ng kabuhayan sa Timog Silangang Asya na ang karamihan ng benepisyo ay natatamo ng mga mamamayan. Sinusunod sa Brunei ang konserbatibong interpretasyon ng Islam at ang batas Islamic na kilalang Sharia na may mahalagang papel na ginagampanan sa sistemang legal ng bansa. Noong 2014 ay nagambala ang daigdig nang ipakilala ng Brunei ang ilang batas sa Sharia. Ang ilan sa mga batas na ito ay ang kaparusahang pagputol ng kamay katumbas ng pagnanakaw at pagbato sa nagkasala hanggang sa mamatay. Ang pagkakamit ng kalayaan ng Timor-Leste. Matapos matamo ang kasarinlan noong May 20, 2002 ay hinangad na ng mga Timorese ang pagkakaroon ng pamahalaang demokrasya. Hinarap ng mga Timorese ang hamon ng pagtatatag ng pamahalaang demokratiko sa pamamagitan ng pagbabalangkas ng saligang batas at paghahanda sa isang pambansang halalan. Kung kaya't sa pagtatamo ng kasarinlan, sinimula ng mga Timorese ang pagtatatag ng institusyong demokratiko, pagtatalaga ng regular na halalan, at higit sa lahat ang pagpapaunlad ng kalagayang socio-economic sa bansa. Sa kasalukuyan, ang Timor-Leste ay patuloy na nahaharap sa suliranin gaya ng kahirapan, kawalan ng hanapbuhay at iba pa. Gayunpaman, ang mga suliraning ito ay patuloy na nagpapatibay sa pundasyon ng bansa na nakabatay sa demokratikong pamamahala. Ang mga sumusunod ay ilan sa kinikilalang naging leader ng kilusang Timorese na nakipaglaban sa pagtatamo ng kalayaan. Xanana Gusmao. Siya ay ipinakulong ng Indonesia sa panahon ng pakikipaglaban ng mga Timorese para sa kalayaan. Siya ang nagsilbing simbolo ng pakikipaglaban ng mga Timorese sa pagtamo ng kasarinlan.
Nagsilbing punong ministro at pangulo ng Timor-Leste matapos matamo ng bansa ang kasarinlan. Jose Ramos Horta, nakilala bilang pandaigdigang tagapagsalita ng kampanya ng mga Timorese at napagkalooban ng Nobel Peace Prize noong 1996 bunsod ng kanyang pagsisikap na maisulong ang mapayapang resolusyon sa hidwaang nagaganap sa bansa. Hindi naglaon ay nagsilbi bilang ministrong panlabas, punong ministro at pangulo ng Timor-Leste. Ang mga hamon sa pagkabansa ng Pangkapuluang Timog Silangang Asya matapos ang Bandung Conference.